Ano nga ba ang body language? Para malaman kung paano basahin ang body language ng isang tao, panoorin ang video na ito. Si Alice ay nagtatrabaho sa isang lokal na department store. Karamihan ng araw niya ay nakikipag-usap siya sa mga customer at mga katrabaho. Maraming usapan ang nangyayari, pero may isa pang paraan ng komunikasyon na mahalaga. Ang body language. Ang body language ay ang paraan ng pagpapahayag gamit ang mga senyales na hindi salita. Kasama dito ang ating postura, mga ekspresyon sa mukha at mga galaw ng kamay. Ang ibig sabihin ng mga ito ay maaaring magkaiba sa bawat kultura, pero natural tayong nakakaintindi ng body language. Halimbawa, kung ang mga braso ni Alice ay nakakross at hindi siya tumitingin sa mata, maaaring isipin ng mga customer na hindi siya friendly. Pero maaaring masaya si Alice kahit na mukhang hindi siya approachable. Minsan, hindi ito sinasadyang gawin. Maaaring ito lang ang nakasanayan niya. Kung mapapansin ni Alice ang mga ganitong gawi, pwede niyang baguhin upang maging mas mabuti sa body language. Mahirap baguhin ang mga nakasanayan, pero kung titigil siya sandali at titingnan ang sarili, makikita niya ang mga senyales at makakapag-adjust. Makakatulong din ito sa pag-unawa sa body language ng iba. Halimbawa, kung mapapansin ni Alice na ang isang katrabaho niya ay tahimik at nakatagilid o nakayuko, maaaring isipin niya na upset ito o may problema ito. Depende sa kanilang relasyon, pwede niyang tanungin kung okay lang siya o bigyan siya ng espasyo. Mahalaga ang pagiging aware sa body language dahil makakatulong ito kung paano tayo nakikita ng iba. Kung alam mo kung paano ka nagpapakita, pwede kang makipag-usap ng hindi nagsasalita.